O ito, ang aga-aga, ang daming natitriggered. O, nagsalita na po si Presidential Son Sandro Marcos doon sa mga pasabog ng kanyang tita kagabi. At meron din siyang konting pitik din. Okay? Meron din siyang <laughs> konting pailalim na subliminal na hirit dito sa kanyang super tita. Okay? Basahin natin yung kanyang statement tapos mag-react tayo. I have always acknowledged and respected the role my tita played in the early part of my public life. That respect remains, which is why this will be the first and last time I will be speaking on this. It pains me to see how low she has gone to the point that she resorts to a web of lies aimed at destabilizing this government to advance her own political ambitions. To further repeat an accusation against my dad and the First Lady, and for the first time ever, myself, this is not only false, but dangerously irresponsible. Sa lahat po ng binanggit ni Senadora, walang basihan, walang katotohanan at walang magandang idudulot sa bayan. O ito yung mga pang-ano ni Sandro. My cousins Borgie, Vice Governor Matthew, and Attorney Michael can attest that these allegations that were insinuated against me are false. We always agreed that whatever happened between our parents, we wouldn't let ourselves be dragged in. That is why nakakalungkot makita na ginagawa niya ito. For her to betray her own family brings a lot of pain to me as a consequence of my respect to her for giving me my start in public life. Now is the time to unite behind truth, not to amplify narratives meant to topple the government. Panahon ngayon para magtulungan, hindi para magpalaganap ng gulo at destabilisasyon. Hindi ito asal ng isang tunay na kapatid. Ayun ang <laughs> medyo naka-bold letters pa. Hindi ito asal ng tunay na kapatid. And of course, medyo obvious, di ba? Medyo obvious na ito ay medyo slight jab dito kay Tita Imee niya. Na of course there are rumors na kumakalat na itong si Senadora Imee ay hindi totoong Marcos. Okay, narinig niyo na ba yung mga rumors na yon? Yung isang rumors na kumakalat na dati pa, matagal na, di ba? Na ang tunay daw na ama nitong si Senadora Imee ay si former Manila Mayor Arsenio Lacson. At kita naman daw sa baba, magkamukha daw sila ng baba nitong si Arsenio Lacson. At dahil daw si Imelda noon, Miss parang sa Miss Manila or something ganon. Tapos nagpakasal sila ni Marcos, pinalaki ni Marcos as his own daughter itong si Imee. Yun yung isang chismis. O may isa pang chismis na ito medyo bago, bago ko lang narinig, hindi ko alam, parang medyo malabo naman to pero naririnig-rinig ko lang na Hindi daw si Marcos yung tunay na ama, si Arsenio Lacson, hindi din si Imelda yung tunay na ina. Eh, na meron daw babae na nabuntis itong si Arsenio Lacson at syempre malaking gulo yon nung panahon na yon kung lumabas na meron siyang anak sa labas at pinakargo daw niya dito sa kay Ferdinand Marcos Sr. at kay Imelda, o, hanggang kinasal nga yung dalawa, tapos pinalabas nila na anak nila itong anak daw ni Arsenio Lacson sa ibang babae. So merong ganong rumors na lumalabas uli. Pero mga rumors lahat 'yon, huwag kayong maniwala doon. Talagang mga napag-ano lang, napagsasabi lang naman, 'di ba? Maski ako, hindi ako naniniwala doon sa dalawang sinabi ko. Wala, hindi, anak yan ni ano, anak yan ni Apo Lakay tsaka ni Imelda, di ba? Napanood niyo ba yung Maid in Malacañang? Di ba? Eh, anak yan ni ano, siya nga nakakuha nung husay at galing ni ano ni Apo Lakay eh. O pero anyway, ang hirap din for Sandro, okay? Kasi pati yung mga pinsan niya, very close sila ng mga pinsan niya eh. And dahil nga sa nangyayari, mandadamay si Imee ng mga pamangkin niya, 'di ba? Eh, yung mga anak niya, eh, baka maatake na rin sa susunod. 'Di ba? Baka kasi hinihiritan na dati yung mga anak niya eh. May mga hinihirit na sa mga anak niya eh. 'Di ba? Hindi lang naman kila Sandro. Merong mga ganyang mga alegasyon o pinapakalat yung mga kalaban nila sa politika. Kahit sa mga anak ni Imee, merong mga kumakalat na ganyan. At ngayon, mabibring up na naman sa public. So, nakakalungkot na umabot sa ganito. At para saan? Napaka-desperate. Ay, iniisip pa rin nila na kaya nilang tanggalin si BBM sa pwesto. Hindi. Hindi talaga kaya eh. Secure yung Congress. Secure sila Brawner. Hindi bababa yan eh. Diba? Magagalit yung ibang tao, maiinis yung ibang tao, magkakabardagulan kami sa social media, mag-aaway kami, gano'n lang. Pero hindi matatapos ni BBM ang kanyang termino. 'Di ba? At sa 2028, doon na lang sila bumawi. Kung mananalo si Sara Duterte, malakas naman sa survey eh. Bakit niya kailangang sirain yung kanyang pamilya? Bakit niya kailangan bigyan ng malaking, 'di ba, dagok yung kanyang paano kung nalaman pa yan ni Imelda? Diyos ko po. 'Di ba? Nung kanilang nanay, anong mararamdaman ni Imelda na yung kanyang anak ay ginawa yon sa, 'di ba, kay Bonget? Na parang tila ba gusto mangyari ni Imee ay mangyari yung nangyari sa kanila before na pinaalis sila ng Malacañang. Di ba? Parang ganun yung gustong mangyari ni Imee. Hindi mangyayari yan, Senadora Imee. Sinira mo lang ang pamilya mo para sa wala. The thing is, ako personal At tingin ko, hindi naman gumagamit si Pangulong Bongbong Marcos ngayon, di ba? Pero mas close si Imee kaysa sa akin. Sabi, "Ah, mas matalino ka pa sa akin, Mark. Kapatid ako, ikaw <laughs> vlogger ka lang." Oh. So syempre mas, kumbaga kung yung mga pamilya, katulad ni Sandro, katulad ni Imee, mas may alam sila kung anong nangyayari doon sa kanilang kapamilya, di ba? O pero ang masasabi ko lang talaga doon sa buong issue na to, kung totoo yung storya ni Imee, hinayaan niyang tumakbo ng senador, ng gobernor, ng VP, hanggang ng presidente, di ba? Wala siyang sinasabi. Di ba? Konsentidor ba tawag doon kung ganun 'yon? Di ba? Tapos ngayon siya magsasabi kung kailan nasa Malacañang na sila, kung kailan gusto silang tanggalin sa Malacañang. Napakaganda ng timing ni Senadora Imee at sasabihin para daw sa bayan. Di ba? Kung para sa bayan, kung totoo yung sinasabi mo, dapat dati mo pa sinabi at dapat hindi mo siya tinulungan maging pangulo. So, sa akin, yun lang, nahihiwagaan ako doon sa buong pangyayari na kayang gawin ni Senadora Imee. Sabi ko nga doon sa post ko eh, 40 years sinusubukang tuluyang pabagsakin ng mga dilaw ang mga Marcos. 'Di ba? Yung mga natitira sa mga Marcos after mamatay ni Apo Lakay. O tingnan mo, sarili pa pala nilang kapatid o sarili pa nilang kapamilya ang mag-aahas at magtatraidor at posibleng magpabagsak sa kanila. 'Di ba? Yun pa pala, 'di ba? Parang sarili pa nilang kadugo, ganun na. O, yun, joke lang yun. Kadugo nila si Senadora Imee. So anyway, <laughs> thank you very much po. See you po sa next video. Maraming mangyayari ngayong araw, okay? Cancel yung, sayang, ngayon pa naman ako sasama doon sa rally ng INC. Hindi ako nakasama. O, pero <laughs> anyway, tingnan po natin kung ano pa mangyayari ngayong araw. Malaki po yung fallout dito sa paghiwalay ni Imee sa kanyang pamilya. See you po sa next video. Bye-bye.